Hi po, ang video na ito ay ito yung ganap namin kahapon. So, ipapakita ko po sa inyo or isi-share ko po sa inyo ang aming ginawa kahapon. So, ayan guys, nag-drive na si Mr. papunta doon sa pupuntahan namin. So, ako naman ay nakikinig ako ng music. Tapos, inaantok dahil po wala pa akong tulog yan guys. Kagabi kasi nag-impake na ako, late na ako nag-impake dahil nga tinatamad ako, charis. Tapos, ang ganda ng panahon. Ang ganda ng ano, cloudy. Ang ganda tingnan. So, guys, nandito kami ngayon sa isang bakery, nag-stop over dahil nga bibili kami ng aming babaunin doon sa aming pupuntahan. So, marami kayong pwedeng bibilhin dito, charis. Marami po talaga at saka maraming mga cake. O, balita ko dito, ito daw ang pinakamasarap na bakery dito sa lugar na ito. So, ang aking in-order, guys, ay carrot at saka waffle. Ewan ko sa asawa at sa anak ko, hindi ko alam kung anong pinang-order nila, nakalimutan ko. And then, pagkatapos, ayan na yung order namin. Binalot na isa-isa dahil nga babaunin namin doon sa pupuntahan namin. So, bago kami pupunta doon sa puntahan namin, magparking muna kami dito sa Hotel Sabina House. Malapit lang yan sa Baker. Tapos, dahil dyan kami mag-overnight sa hotel, pero hindi muna kami mag-check-in dahil mag-relax-relax muna kami ng ilang oras. So, ayan si Mr. naghahanap na ng parking, kung saan siya daw makapark. Pero sabi ko, huwag kang mag-alala, maraming park dahil hindi maraming auto. Ang gusto naman ni Mr. guys ay malapit sa elevator para daw hindi na siya hirap magbuhat-buhat, charis. So, hindi po marami among dala dahil mag-overnight lang kami ngayon. Pero, kailangan maghanap kami ng pinakamagandang parking. So, ayan, may nahanap na si Mr. So, magpa-park muna siya. And then, pagkatapos niya mag-park, guys, pumunta lang siya saglit sa reception at saka nagsabi na mamaya na kaming hapon mag-check-in kasi mag-swimming muna kami diri sa Bali Thermi dahil guys, mag-relax-relax muna kami, i-enjoy namin ang aming first vacation. So, ayan guys, papasok na kami. So, ayan, nakalagay sa pintuan, well, herzlich willkommen in Bali Therme. So, pagpasok pa lang namin guys, ay nakaka-relax na. Ang sarap ng, ang bango-bango ng entrance nila. At saka, ang music, parang nasa Bali, Indonesia kaday. So, habang si Mr. pumipila dahil nga maraming tao, pumipila. So, kaming mag-ama, kaming mag-ina ay nakaupo lang muna, naghintay na tawagin ni Mr. So, mayroon dito silang binibenta din ng mga pang-swim, ano yata itong gamit sa pang-swimming.
Parang Bali, Indonesia din ang style. So, sa reception nila, malapit, meron silang mga pretties na mga oil dye. O ayan, o mga babango yan. So, tinry ko ang bango. So, hanggang gabi na kami guys dito sa kaniang Bali Thermo nagsuswimming. Alam mo, napakasarap ang swimming. Ang init ng tubig, parang nasa Pilipinas lang kami, day. Tapos, nagutom na kami. Dito na rin kami nag-dinner. So, nag-order ko kuan hinchin pili na may kaniang patatas. Tapos, namin mag-dinner, day, syempre nagbihis na kami. Tapos, naglakad lang kami papunta sa hotel dahil 2 minutes lang siya doon galing sa Bali at saka sa hotel. So, napaka lapit lang, magkapit-bahay lang ang dalawa, guys. So, pagkatapos namin sa kaniang reception, ayan, kinuha na ni Mister yung susi sa reception. So, napakasimple lang tong hotel na to. First time kong nakakita ng ganitong simpleng-simpleng hotel pero organized ba? Hindi siya as in bongga na reception, pero maganda naman dahil organized. So, tingnan mo yung anak ko, nagduyan-duyan pa. So, pagkatapos doon, ayan, ito yung loob sa hotel na saan mag-ano kami dito, mag-overnight. So, okay naman, malaki naman at saka malinis yung CR nila. Ang importante sa akin yung CR. Chine-check ko talaga yan dahil nga alam nyo na, dating housekeeping, charis. So, ayan muna ang video.